Magandang araw. Tayo ngayon ay dadako sa ikaapat na bahagi ng ating paksa at ang pamagat ng pag-aaral na ito ay ang Biblia, kaya ay maaaring maunawaan. Nagkaroon ng isang panahon ng Iglesia Kristiyana ay hindi nagpapahintulot sa mga karaniwang tao upang bumasa ng Biblia. Tanging ang pari at ministro lamang ang maaaring magkaroon ng mga kopya ng salita ng Diyos. Inakala noon na ang mga marurunong lamang at may pinag-aralan ang may katumpakang makakaunawa ng Biblia. Gayunpaman, ang katwirang ito ay hindi kasang-ayon ng Biblia. Unang tanong, anong pangunahing batayan na alituntunin para sa isang kaalaman tungkol sa katotohanan? Juan, ikapitong kabanata, talatang labing pito. Kung ang sino man ay nagnanais gumawa ng kalooban ng Diyos, ay makikilala niya kung ang turo ay mula sa Diyos o kung ako'y nagsasalita mula sa aking sarili. Pansinin, upang maunawaan ang Biblia, kailangang pag-aralan ang Biblia. Basahin ang ikalawang Timoteo, ikalawang kabanata, talatang labing lima. Humingi ng tulong sa Diyos tulad ng ginawa ni David sa awit isang daan at labing siyam, talatang labing walo. Unang alituntunin, pag-aralan ang Biblia ng may banal na paggalang, taglay ang isang matapat na pagnanasang malaman at tanggapin ang katotohanan. Ikalawang tanong, ano ang katotohanan? Juan ika-labing pitong talata, talat, kabanata, talatang labing pito. Pabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo ay katotohanan. Ikalawang alituntunin, paniwalaan ang Biblia bilang tinig ng Diyos sa iyo. Basahin ang Juan Kabanatang sampu, mga talatang dalawampu't pito at dalawampu't walo, at unang Tesalonika, ikalawang kabanata, talatang labing tatlo. Ikatlong tanong, upang makasumpong ng katotohanan sa alinmang paksa, ano ang dapat na gawin? Isaias, Kabanatang dalawampu't walo, mga talatang siyam at sampu. Kanino siya magtuturo ng kaalaman at kanino siya ipapaliwanag ang balita? Sa mga inilayo sa gatas at inihiwalay sa suso, sapagkat tuntunin sa tuntunin, tuntunin sa tuntunin, bilin at bilin, bilin at bilin, dito'y kaunti, dooy kaunti. Basahin din ng unang Korinto, ikalawang kabanata, mga talatang labing tatlo at labing apat. Alalahanin natin na ang palatandaan ng katotohanan ay nasa Biblia rin. Ang isang talata ay maaaring maging susi upang magbukas ng kahulugan ng ibang mga talata. Pansinin, Kung pinag-aaralan ng isang tao ang Biblia, natutuklasan niya na ang iba't ibang nagsisulat ng Biblia ay bumabanggit tungkol sa magkakatulad na mga paksa. Ito ay katulad ng isang palaisipan. Upang masumpungan ang buong itinuturo ng Biblia hinggil sa isang ibinigay na paksa, kailangang pagsamasamahin ang lahat ng iba't ibang autor na nagsisulat tungkol dito at makararating siya sa katotohanan. Ikaapat na tanong, anong paraan na ginamit ni Jesus kung may nagsisikap na masumpungan ang katotohanan? Lucas, Kabanatang dalawampu't apat, mga talatang dalawampu't pito, apatnapu't apat at apatnapu't lima. At magmula kay Moises at sa mga propeta ay pinaliwanag niya sa kanila ang mga bagay tungkol sa kanya sa lahat ng mga kasulatan. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanila, ito ang aking mga salitang sinabi ko sa inyo noong ako'y kasama pa ninyo, na kailangang matupad ang lahat ng mga bagay na nakasulat tungkol sa akin sa kautusan ni Moises at sa mga propeta at sa mga awit. At binuksan niya ang kanilang mga pag-iisip upang maunawaan nila ang mga kasulatan. Ikatlong alituntunin ng Biblia ang pinakamabuting komentaryo sa sarili niya. Ikalimang tanong, sa anong paraan ang mga taga-Berea ay higit na mararangal kaysa mga taga-Tesalonika? Magaga- mga gawa, ikalabing pitong kabanata, talatang labing isa. Ngayon ang mga ito ay higit na mararangal kaysa mga taga-Tesalonika sapagkat tinanggap nila ang salita ng buong pananabik na sinisiyasat araw-araw ang mga kasulatan kung tunay nga ang mga bagay na ito. Basahin din ang Juan ikalimang kabanata, talatang tatlumput siyam. Ikaapat na alituntunin, kailangang magkaroon ng tiyaga sa pagsasaliksik. Ikaanim na tanong, gaano kasama ang magdagdag o magbawas mula sa salita ng Diyos? Apokalipsis, Kabanatang dalawampu't dalawa, mga talatang labing walo at labing siyam. Aking binabalaan ang bawat taong nakikinig sa mga salita ng propesiya ng aklat na ito. Kung ang sino man ay magdagdag sa mga ito, idaragdag sa kanya ng Diyos ang mga salot na nakasulat sa aklat na ito. At kung ang sino man ay mag-alis sa mga salita ng aklat ng propesiyang ito, aalisin ng Diyos ang kanyang bahagi sa punong kahoy ng buhay at sa banal na lungsod na nakasulat sa aklat na ito. Ikalimang alituntunin, hindi dapat magkaroon ng pagdaragdag o pagbabawas man sa sinasabi ng Biblia.
Basahin ang ika-tatlumpung kabanata ng Kawikaan, mga talatang lima at anim, at Deuteronomio, ikaapat na kabanata, talatang dalawa. Pansinin, ang kahulugan nito ay hindi ang maraming pagbabawas o pagsulat sa loob nito, kundi sa pamamagitan ng maling pagpapaliwanag, maaaring gawin ng isang tao na magsabi ang Biblia ng hindi nito sinasabi, o kaya'y pabulaanan ang tunay na pinatotohanan nito. Kung kaya dapat nating bayaang ang buong Biblia ang magsalita at mula sa kahalagahan ng ebidensya ay pasyahan kung ano ang itinuturo nito. Konklusyon, tandaan natin na ang mga bagay na lihim ay para sa Panginoon nating Diyos. Ngunit ang mga bagay na hayag ay para sa atin at sa ating mga anak magpakailanman, upang ating magawa ang lahat ng mga salita ng kautosang ito. Deuteronomio, ika-dalawamput siyam na kabanata at talatang dalawamput siyam. Maraming mga bagay na mahirap unawain. Ikalawang Pedro, ikatlong kabanata, talatang labing anim at labing pito. Gayunman, ang mahalagang katotohanan ay maaaring maunawaan. Sa ating huling paksa sa araling ito, ating tatalakayin ng may pamagat na ang saligan ng katotohanan.